Chamot! Ay, Kwago.
Bago.
Kwago! Ano naman yan?
Nation Season five. Bago magsinggaling dito sa T V five.
Hmm. Busog na yan ah. Pahayahay ka na naman ah. Chamot. Hmm, nakamuriksing ka na naman oh.
Bago.
<laughs> Hindi Kwago. Lagi akong chamot. Kwago!
Kamu pa.
Baga pa nami sa paho. Kain lang dyan pa. Padako lang ka tiyan mo ah. <laughs> Biyahe ka hindi? Biyahe ka hindi? Ha?
Ah.
Biyahe ka hindi?
P J's Batang Quiapo.
Sumagot ka.
Hindi.
<laughs> May ebidensya. <laughs> Ano yan? Botik naman patulog-tulog si Chamot pa oh.
Bago.
Ay si Kwago, ano ba yan? Ba, kaya kaya gitu. Oh, nakabukaka pa talaga. Kwago. Sarap naman ang buhay ni Kwago ah. <laughs>
Di ba sinabi ko sa'yo, hintayin mo ako doon? Tigilan mo na ako, pati ang kapatid ko.
Ano ulam mo pa?
Kal.
Kal? Bahaw. Tsaka kal, na bahaw din. Kahapon to yung bahaw, yung kal mo pa no. Ay, gising na si Kwago. Gising na si Kwago, oh. Hmm, paa niya pink-pink, oh.
Tulog ulit. Bahala na.